Tilapia yan.
Mm. Bangus.
Bangus, putang. Kabubuhay ba ng bangus dito?
Ayan, tara mga kabest friend, samahan niyo ako at may papasyalin tayo o dadalawin tayo yung mga customer natin dito lang po sa ating area. At malapit lang po siya sa ating area kaya madalas natin siya nadadalaw mga kabest friend. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at kung napadaan ang aming mga video dyan po sa mga cellphone nyo, ay huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, kabest friend lang po. At pakipollow na rin po ang aming F B page. Ayan po, kabest friend lang po. Ayan, maraming maraming salamat na po agad mga kabest friend sa mga susuporta at sa mga bagong supporters natin sa ating YouTube channel at sa ating F B page. Ayan, thank you po ng marami mga kabest friend. Ayan, big shoutout po sa mga nakakapanood na malalayong lugar, lalong lalo na po yung mga O F W natin na mga kababayan dyan po sa ibang bansa. Ayan, big shoutout po sa inyo. Sa mga solid natin na mga customer na kumukuha sa atin ng madalas na paulit-ulit po na kumukuha sa atin. Ayan, big shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga tiwala nyo sa aming mga good quality fingerlings at sa aming mga sa aming mga isda mga kabest friend. At mapahito po yan o mapatilapia. Ayan, mag-P M lang po kayo sa akin mga kabest friend. Bale, ayan po yung area na dinadalaw natin ng madalas mga kabest friend. Ayan. Bali, nagpahatid nga po tayo dyan ng manok bago natin siya dinalaw. Sisilipin po natin yung manok. Ayun po, oh. Ayan po yung manok na pinahatid natin. Kahit gabi na po mga kabest friend. Ayan po ang kagandahan kung malapit lang po kayo sa aming area mga kabest friend. Bali, maladalaw-dalaw namin kayo madalas. At kahit malayo naman po kayo, kung meron naman po kaming lakad dyan sa gawing area nyo. Ayan, mag-P M lang po kayo sa amin mga kabest friend. Papasyalin namin kayo. Ayan, sa mga naghahanap po dyan ng mga pang-alaga nyo. Mapatilapia po yan o mapahito. Ayan, i-P M nyo po ako mga kabest friend. Ayan po, bali yan po yung manok na pinadala natin dyan sa area ni sir. Ayan, salamat sir sa tiwala. At sa amin ka po, nanguha ng mga pang-alaga mo at yung mga manok na pinapadala namin dyan sa area mo. Ayan po, oh, bali maganda po yung fish pond ni sir. Hindi naman po Hindi naman po kalakihan yung fish pond ni sir, pero okay na rin po yung fish pond niya. Nakita niyo naman po, napakaganda ng kondisyon. Ayan po yung manok niya ipapakain nila mga kabest friend. Ayan, shoutout po sa mga naging customer natin na mga taga Isabela. Diyan po sa gawing Pangasinan, diyan po sa gawing Tarlac. Ayan, big shoutout po sa inyo. At sa mga taga Ilocos po, La Union. Ayan, big shoutout po sa inyo. At yung mga taga Abra natin na customer, ayan po. Big shoutout po sa inyo. Ayan, kung kailangan nyo lang po ng isda, i-P M nyo lang po ako para makakuha po kayo rito sa amin, sa area namin, mga kabesfren. Ayan po, oh, nakita nyo, ang ganda ng kondisyon. Hindi naman po siya kalakihan, pero napakaganda po ng area, mga kabesfren. Ayan, kung meron po kayong lupa na kahit maliit lang po yung paglalagyan nyo ng mga fish pan nyo, eh, maganda po yun kaysa po mag-concrete pan kayo. Kasi dyan po kasi ang habitat ng mga isda, mga kabesfren, lalo lalo na hito. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.